Kobe Paras, Kyline Alcantara, nag-date nga ba sa Makati recently? Recently lamang pareho nag-post sa kanilang I G story sina Kobe at Kyline na sila'y nasa Toyo Eatery, ang Pinoy restaurant na consistent na nasa Asia's top fifty restaurants. Sa litrato pinost si Kobe, makikita lamang dito ang kaliwang kamay ng isang babae habang nasa gitna ng kanyang shot ay isang plated fish dish na nasa signature ceramic plate ng nasabing restaurant. Samantala si Kyline naman ay nagbahagi ng dalawang photo kung saan sa isang photo ay makikita ang fish dish na kapareho ng nasa post si Kobe. Dahil dito, naghinala ang fans na nag-date ang dalawa. Matatandaang nitong buwan ng Mayo nang mapansin ng netizens ang closeness ng dalawa. Matapos silang magkasunod na nag-post ng photos na kuha sa parehong restaurant sa Makati. May pagkakataon rin na nag-iwan ng comment na heart eye emoji si Kobe sa isa sa I G post si Kyline at nilike rin ito ang mga post ng aktres at naspatan na rin silang magko-holding hands sa B G C. Pero sa ngayon, wala pa silang inilalabas sa statement sa kung ano nga ba ang tunay na status nilang dalawa.